Ngayong gabi naman ngani ay gagala kami sa kagubatan para maghanap ng mga kakaibang nilalang at para makita na rin ngani yung dambuhalang sawa dito sa gubat. Hindi pa ngani kami masyadong nakakalayo, nakakita agad kami ng isang ahas. Yan naman ngani ang bronzeback luzonensis, walang tinataglay na kamandag kaya napakasafe naman ngani niyan sa tao. Meron din ngani kami dito nakita isang napakalaking ulang, pero napakalaki lang pala ng kanyang ulo at napakaliit naman ng kanyang katawan. Dapat tumigil na ngani ito sa bisyo na paghahalataan na ngani. May nakita din ngani ako dito isang malaking gagamba. Yan naman nga ni ang golden orb weaver. Pag nakadikit naman nga ni ang insekto sa kanyang sapot, siguradong hindi na makakaalis. Meron naman nga ni dito sa tubig isang napakalaking ulok. May nakakain na ba sa inyo ng ulok? Siguradong napakasarap nito sa gata. Ito naman nga ni ang sunod kong nakita, isang malaking stick insect. Sana nga ni ay makakita naman kami ng leaf insect. Sobrang bihira na kami noon makakita. Sa baba lang pala nga ni niyan, may napansin din ako isang maliit na stick insect. Yan naman nga ni ay ang kulay brown, yung nasa taas ay kulay green. Meron naman nga ni dito napakaraming anay. Hindi ko lang nga ni talaga sigurado kung yan ba talaga ay anay. Sobrang liliit lang kasi nga ni nila. May nadaanan naman nga ni kami dito isang pagong. Yan naman nga ni yung mahilig kumain ng tubol. Ang pangalan naman nga ni niyan ay Asian Box Turtle. Meron pa nga ni isa dito sa tubig, nagsuswimming pa siya dyan. Napakarami naman nga ni ng ganitong pagong dito sa amin. Ang iba nga nasa kalsada, makikita mo na lang nasagasaan na. May nakita naman nga ni ako dito, napaka-cute na palaka. Yan naman ang Platymantis S P. Meron naman nga ni sa unahan lang, nag-iisang millipede. Akala ko nga ni dyan ay patay na, kaya dinutdot ko siya dyan. Kaya siguro nga ni hindi na gumagalaw ay natutulog na. At ito naman nga ni hindi ko kaagad napansin, muntik pang sumabit sa mukha ko. Napakalaki pa man din ito, pero mas malaki naman nga ni ang isang ito. Buti na lang nga ni hindi ito tumatalon sa mga taong napapadaan. Pero hindi naman nga ni ito basta-basta nanunugod sa mga tao. May nakita naman nga ni ako dito isang ibon, yan naman nga ni ang Philippine bulbul. Kung mapapansin nyo naman nga ni ay wala siyang ulo, ganyan talaga sila nga ni matulog. Natago nila ang kanilang ulo sa kanilang pakpak. Kaya naman nga ni siguro madali silang nahuhuli ng mga ahas dahil hindi kaagad nila ito nakikita. May nakita pa nga ni ako dito isa pang uri ng gagamba, yan naman nga ni ang Saint Andrew, pero pag nakagat ka niyan siguradong Saint Peter ka. Meron din nga ni dito isang fruit bat, kaso hindi pa namin nalalapitan, lumipad agad. At ito naman nga ni mas malaki pa siya sa dahon na kanyang dinapuan, yan naman nga ni ang tipaklong. May nakita pa nga ni kami dito dalawang ibon sa taas ng puno, yan naman nga ni ang white-eared brown dove. Palagi naman nga ni pares-pares ang nakikita namin ito. Sa kabilang puno naman nga ni meron din isang marbled crested lizard, kaso napakataas niya na, kaya hindi na siya masyado makita sa camera. May nakita naman nga ni ako dito isang malaking stick insect, kaso nung hawakan ko na bigla naman nga ni nahulog. Pauwi na sana nga ni kami, nakakita pa kami ng isang sawa o reticulated python. Yan naman nga ni ay walang kamandag pero napakadelikado pa rin hawakan, gawa ng napakatulis ng kanilang ngipin.